Hello, netizen. Nandito na ako sa Ayala. So, pupunta kami ng terminal. <laughs> Bilisan mo na unti. Bilis mo na unti. Kamay! Kamay! Gala kami, guys. Kamay! Walang bibitaw. Pag bumitaw ka, patay ka. <laughs> Good morning, everyone. Alas 5 na ng, ano? Alas 5 na ba? Lagpas na. 5:30 na ngayon, guys. So, ito na kami, nagmamadali. Ang hina mo naman maglakad. Oo, oo. Oo. Tinutulak na niya ako. Welcome sa loob ng bahay. Eh, bahay? Loob ng terminal. <laughs> Nabigatan. Nabigatan. Grabe ka. Ang sama mo naman. You're honest, but it hurts. <laughs> Grabe ka sa akin, no? Sampalin kaya kita ng napakalakas na sampal. So, palabas na kami. Papunta na kami ng terminal. Saan? Ay, Alabang. Las Piñas. Alabang ba? Wait lang, tanong muna tayo.
Dito ka na lang.